Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Exodo, Kabanata tatlumpu't lima, talata isa hanggang pito. Ang mga tuntunin sa araw ng pamamahinga. Tinipon ni Moises ang buong Israel at kanyang sinabi, "Ito ang iniuutos sa inyo ni Yahweh. Anim na araw kayong magtatrabaho, ngunit ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga na nakalaan sa akin. Papatayin ang sino mang magtrabaho sa araw na iyon. Sa araw ng pamamahinga, huwag kayong magsisindi ng apoy sa lahat ng inyong mga tahanan." Amen. Ang mga handog para sa sanktuaryo. Sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Ito ang iniuutos ni Yahweh. Maghandog kayo kay Yahweh. Ito ang maaari ninyong ihandog: ginto, pilak at tanso, lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Gayon din ng pinong sinulid na lino at balahibo ng kambing, balat ng lalaking tupa na kinulayan ng pula, mainam na balat at kahoy na akasya. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus, chapter thirty-five, verse eight to fourteen. Langis para sa ilawan, pabangong panghalo sa langis na pampahid at sa insenso. Maghahandog din sila ng mga alahas na kornalina at mamahaling alahas na pampalamuti sa ipod at sa pektoral ng pinakapunong hari. Ang mga kagamitan sa tuldang tipan. Tinipon mo ang lahat ng mahuhusay na pag- paggawa at sila ang pagawin, pagawa, pagawin ang ng tabernakulo, ng tolda at ng mga tabing nito, ang mga kawit at ng mga pat-, patayo at pahalang na balangkas ng mga tukod at ng mga patungan nito. Sila rin ang gagawa ng kaban ng tipan at ng mga pasanan nito, gayon din ng luk-, luka ng awa at ng tabing ito. Sila rin ang gagawa ng mesa, ng mga paa at lahat ng kagamitan nito, ng lalagyan ng tinapay at ihahandog sa Diyos, ng ilawan ng mga kagamitan nito, ng mga ilaw at langis para rito. Amen po.
Mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikatatlumput limang kabanata ng Exodo, versikulo labing lima hanggang dalawamput isa. Sila rin ang gagawa ng altar na sunugan ng kamanyang, ng kurtinang ilalagay sa pintuan ng toldang tipanan, ng altar na sunugan ng mga handog, ng sala-salang tanso, ng mga pasanan at ng mga kagamitang kasama ng altar, ng palanggana at ng patungan nito. Sila rin ang gagawa ng mga tabing ng patio, ng mga tukod na pagkakabitan, at ng mga patungan ng tukod pati ng kurtina sa pintuan. Sila rin ang gagawa ng tulos ng mga lubid na gagamitin sa tipanan at sa mga tabing, ng mamahaling kasuotan ng mga saserdote na gagamitin pagpasok nila sa dakong banal, ng mga damit na gagamitin ni Aaron at ng kanyang mga anak sa kanilang paglilingkod sa akin bilang mga saserdote. Dinala ang mga handog. Versikulo dalawampu hanggang dalawamput isa. Ang mga Israelita ay nagbalikan na sa kani-kanilang tolda. Lahat ng ibig tumulong ay naghandog kay Yahweh ng inaakala nilang magagamit sa paggawa ng tabernakulo, ng mga kagamitan sa pagsamba at ng kasuotan ng mga saserdote. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata tatlumpu't lima, versikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't walo. Babae at lalaki ay naghandog. May nagdala ng pulseras, hikaw, singsing, kwintas at iba pang alahas na ginto. Dinala ng bawat isa ang kanyang alahas na ginto at inihandog kay Yahweh. May naghandog din ng lanang kulay asul, kulay ube at pula, ng telang lino, telang yari sa balahibo ng kambing, pinapulang balat ng tupa at balat ng kambing. Ang iba naman ay naghandog ng pilak o tansong kagamitan at ng kahoy na akasya para sa tabernakulo. Ang mga babae namang marunong sa pagsisinulid ay gumawa ng sinulid na lanang asul, kulay ube at pula, gayon din ng pinong lino, at ito ang kanilang ipinagkaloob. May gumawa rin ng sinulid mula sa balahibo ng kambing. Ang mga pinuno ay naghandog ng kornalina, mga alahas na ipapalamuti sa epod at sa pektoral ng pinakapunong pari. May nagdala naman ng langis para sa ilawan ng pabangong ihahalo sa langis na pantalaga at sa insenso. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus, chapter thirty-five, verse twenty-nine to thirty-five. Ang mga anak ni Israel ay nagdala ng kusang handog sa Panginoon, bawat lalaki at babae, na ang puso'y nagkusang nagpadala ng magagamit sa lahat na gawain na iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises na gawin. At sinabi ni Moises sa mga anak ni Israel, "Tingnan ninyo, tinawag ng Panginoon ang sa pangalan si Bezalel na anak ni Uri, na anak ni Hur, sa lipi ni Juda. At kanyang pinuspos siya ng Espiritu ng Diyos tungkol sa karunungan, sa pagkakilala at sa kaalaman at sa lahat ng sari-saring gawin. At ang upang kumatha ng mga gawang kaaya-aya na gumawa sa ginto at sa pilak at sa tanso. At sa pagputol ng mga batong pangkalupkop at sa pag-uukit ng kahoy na gumawa sa lahat ng sari-saring maiinam na gawa. At isinapuso niya ang katalinuhan na siya'y makapagturo, siya at gayon din si Aholiab na anak ni Ahisamak at sa lipi ni Dan. Sila'y kanyang pinuspos ng karunungan sa puso upang gumawa ng lahat ng sari-saring gawa ng taga-ukit at taga-katha ng mangbuborda sa kanyang bughaw at kulay ube, sa pula at sa lino at sa mga habi ng mga gumagawa ng anumang gawain at ng mga kumakatha na maiinam na gawa. This is the word of God. Amen.